Ka sa cam, pero hindi ka makaiwas. Kasama pa tayo sa O P D. Pinusto natin to.
Okay?
Off naman ngayon. Pagbigyan nyo kami.
Okay lang. Si Stephanie. Lahat daw na hindi kailangan ng comms papatay.
Pizza.
Ay, may picture kami nung concert na yun, Miss Boy. Nakaya ka pa siya sa...
John, next segment, ikaw na.
Ay, meron nung pinapasa niya.
Check, check. Hello, audience sa taas. Kumusta kayo dyan? Kumain na kayo? Kumain na kayo?
Nasaan? Nahanap ko din eh. Abay, si Michelle eh. Ayun o, ayun o.
After the opening, ang next segment, si Jong. Tapos enter si Rita, si Julie, si Christian, and si River. Ha?
Game.
Excuse me. River, River, Christian, Rita, and Julie. Kayo rin, after ni Jong performance, enter kayo, interview to Cuba. Yes, solo. Thank you, Ben and Ben. Thank you, thank you. Thank you, Ben and Ben. Thank you, Ben and Ben. Ah, uh, Rita, ang entrance ninyo pag after ng song namin ni Julie. Isa? Bisa ka gano'n. Excuse me, sorry. Iakit ko lang kayo sa taas, ha? Para mawalis lang, iakit ko lang kayo sa taas. Para mawalis lang yan. Julie, Julie, iakit ko lang kayo. River?
Alam mo, ganyan din tawag, ang tawag namin kay Zack.
Oo.
Jack din.
Jack. Oo, si Jack Tabungo. <laughs> Saka si Coach Benny, si Coach Johnny, at uh, B B. Ganun pala. Oo. Nationwide tayo. So ano ang mga advice sa kanila?
Advice namin sa mga baguhang coaches, mamili kayo ng tamang contractor, okay?
Oh, yun pala talaga. Okay.
Basta apart from that, iko-construct nyo kasi yung vocally yung mga bata. Kaya mamili kayo ng tama, ha?
Ah. Pinapawisan ako, Billy.
Yan ang tips ko sa inyo.
Pinapawisan ako.
Julie!
Hindi, ano na, wala.
Ha?
Ano naman ito?
I, I copy, I copy. <laughs> Pero hindi, ito, ang advice namin palagi na binibigay sa kanila ay good luck kasi roller coaster emotions yung ano eh, yung uh, oh,
Emosyon.
Emosyon, tama
emotion.
Yes.
naman.
Be prepared. Be prepared.
Pero may feeling ako, lagi si Coach Julie yung pipiliin eh.
Hindi naman, hindi na ako sasalita dito.
Ikaw nga pinili ko eh.
Eh,
Hey! Hey! Yeah! Wait! Ano? Wait, A O S ko! Okay, okay. Hindi, Coach Paolo and Coach Miguel, since kayo ang kauna-una nagagamit ng double share dito sa Pinas, paano pag di kayo nagkasundo? Sa blind auditions ba, sino ang masusunod sa pagpili?
Eh, pag ganun, ano, bato-bato pick na lang.
Pero siyempre ako masusunod kasi ako panganay.
Ah, tingnan natin, tingnan natin.
Ah, ganun pala. Iba talaga mga panganay. O ito, Coach Billy, napaka-importanteng tanong, groundbreaking. Lahat ng mga coaches this year eh mas younger sa'yo. Handa ka na ba?
Wow, galing pa sa'yo yung tanong, Christian.
Oo, hindi ako nagsulat niyan.
Galing mo. Ah, hindi naman nakakaano. Speaking of youth, birthday ng anak ko. Hi, Amari. Happy, happy, happy birthday!
Happy birthday!
I love you, man. I love you. So, wala namang pinagkaiba na mas mas bata sila sa akin. Mas may wisdom ako, mas matanda ako, may experience ako. May pinag may pinagdaanan tayo sa buhay natin, di ba, Christian?
Tama! Tama! I love you. It's okay, it's okay. Okay, okay na.
Sorry.
Bata pa lang ako, idol ko na si Coach Billy.
Isa ka
Kanina pala lang namin ito eh.
Huwag ka nang sumabot, Coach!
Ah, okay.
Kaya na.
Coach Julie, may question ako. Ano magiging secret weapon mo this year?
Uy.
Ay, secret. Kasi nga secret weapon.
Tama naman, tama naman.
Bagay.
Tamang sagot. O, may tanong ako para sa lahat. Sino sa mga coaches ang pinakaayaw mong makasabay umikot sa blind auditions?
Ben and Ben, Ben and Ben. Kasi lamang sila, dalawa na
Hmm.
Benene.
Oo nga, oo nga, may
sila kaagad eh.
Ah, tama.
May ko, dalawa agad.
advantage. O, kayo, kayo, sino?
Ako si Coach Paolo kasi sabay nga pala kami ikot.
Sarili kapatid.
Self-promotion na nangyari.
Alright.
Julie.
Ako lahat sila.
Lahat.
We.
Oo.
We.
Uy, feeling ko talaga, may feeling ako.
Aabangan natin yan. Wala, may feeling ako si...
Ah.
Well, number one, number one ka, number one.
Number one, number one.
<laughs> Alright, coaches, please, imbitahan nyo ang ating mga kaayo sa mga kapuso mamaya na sa The Voice Kids.
Mamaya na po! Mamaya na, The Voice Kids, kasama namin dyan. Once again, first time, Ben and Ben. Nandito na rin si Zack Tabudlo, pero absent siya dahil masyadong busy yung tao.
Hello?
Pero kasama rin si Coach Julie,
Oo.
Yeah.
myself, and hosted by none other than Ding Dong Dantes.
Dingdong Dantes.
Yeah. We are so excited from The Voice Kids. Ito pa ang produkto ng isang singing competition. Mga kapuso, The Clash twenty twenty-five Grand Champion,
Jong Madaliday!